Gaano nga ba kabilis pumasok ang blood parasite sa loob ng katawan ng inyong mga aso? Hi everyone, this is Doc Gelo. Ang tinutukoy natin sa video na to is kung gaano nga ba kabilis pumasok ang blood parasite from the time na kumagat ang garapata sa inyong mga aso. Guys, ang blood parasite po ay sakit na nakukuha sa mga garapata. Tatalakayin din po natin kung gaano nga ba kahalaga ang timing ng tick prevention sa kanila. At idagdag na rin natin kung gaano nga ba kabilis ang onset of activity o paggana ng mga tick preventives na available in the market. Mamaya guys, maiintindihan nyo kung bakit nga ba mahalagang malaman ninyo kung gaano ba kabilis pumapasok itong sakit na to sa inyong mga dogs para sa prevention. Ano nga ba ang blood parasite? Ang blood parasite po are tiny organism na pumapasok sa katawan ng inyong dog through tick bite and uma-attach po ito or dumidikit sa mga red blood cells or dugo ng inyong dog. Itong sakit na to is mainly causing anemia sa ating mga pasyente. Mga common blood parasite here in the Philippines ay Ehrlichiosis, Anaplasmosis, and Babesiosis. Sagutin natin ang tanong, gaano nga ba kabilis pumasok itong mga organism na to sa loob ng katawan ng inyong mga dog? So for Ehrlichiosis and Anaplasmosis, parehas po silang natatransmit sa inyong mga aso within twenty-four hours pagka-attach ng garapata. And for Babesiosis naman po, it takes around forty-eight hours up to seventy-two hours from the time na siya ay makagat ng garapata bago pumasok sa katawan. So medyo matagal ang babesiosis. Bakit naman significant pa yung oras na pumasok ito sa katawan ng inyong dog? Ito na yung sagot dyan. From the time na makita ninyo na nagkaroon ng garapata ang inyong aso, you only have that time frame upang magbigay ng tick preventives sa inyong mga dogs upang mahabol pa ang infection. Pero syempre, pag matagal na or hindi kayo sure kung gaano na ba katagal na nandun yung garapata sa inyong mga aso, medyo mahirap pang habulin na yan. Pero kung ikaw yung fur parents na medyo mabusisi at talagang araw-araw tinitingnan mo ang iyong aso, pag nakitaan mo siya ng garapata, you only have that time frame bago pa makapasok yung blood parasite sa inyong dog. So mahahabol pa. Ang next question naman po dito is, gaano naman ba kabilis umeffect ang mga tick preventives na meron in the market? Bibigyan ko kayo ng example. For NexGard Spectra, it usually starts killing ticks as early as four to eight hours after administration and fully umiepekto within twenty-four hours. For Simparica Trio naman po, it usually kills ticks within three hours after dosing. Ang full kill effect niya within eight hours after dosing. Ito naman po pinakamabilis sa lahat, ang Bravecto. Bravecto can kill ticks as fast as two to four hours after dosing. Yung peak effect naman po niya is within twelve hours lang. Ang Bravecto three sixty-five naman po, it's usually effective na or pumapatay siya ng garapata after three days pa. Pero ang protection naman po nito, pang isang buong taon. Knowing all of this information, napakahalaga po na malaman po natin at ma-appreciate ang timing sa pagpabigay ng mga tick preventives sa inyong mga dogs. Po ninyong tandaan, number one, consistency. Huwag po natin palalagpasin ang schedule ng pagbibigay. For example na lamang po with monthly ng mga preventives like NexGard, Simparica, it's only effective for thirty days only. So huwag tayo lalagpas dun. Ang Bravecto naman is every three months. Tatlong buwan siyang effective. Habang si Bravecto three sixty-five naman, tulad na nabanggit ko kanina, ay isang buong taon. So maganda bago mag-expire ang kanilang Bravecto three sixty-five ay mapaturukan na natin sila. Pangalawang dapat tandaan is ang early and continuous protection. Lagi kong sinasabi sa inyo, prevention is always better than cure. Huwag na po tayo maghintay na may makita pa na garapata bago tayo magbigay. Dapat kahit wala tayo nakikita, continuous pa rin yung pagbibigay natin ng preventives. So dapat mas advanced tayo lagi mag-isip kaysa sa mga garapata. Pangatlo, last but not the least, is year-round protection dapat tayo. Ang Pilipinas po, maulan, mainit, kahit ano pa yan. All year round po na may garapata sa bansa natin. Ngayon, fur parents, may idea ka na at alam mo na. Sana harapin natin itong mga garapata ng inyong mga aso strategically and consistently. Sobrang delikado po talaga ng blood parasite para sa inyong mga aso at minsan nagiging partner to ng iba't ibang sakit like U T I, kidney failure, pyometra at marami pang iba. Kaya naman mas maganda, well prevented talaga ang inyong mga aso. Isang maliit na kagat, no? Maliit na garapata, napakalaking problema ang pwedeng idulot nito sa inyong mga dogs. Kaya naman, sana nakatulong tong video na to. And if you like this content, please follow me and share this din sa ibang fur parents para pati ikaw nakatulong. Marami pa po tayong mga upcoming videos para sa healthcare ng inyong mga fur babies. Kaya naman, see you on my next vlog. Bye!